So yun mga kabrader, oh, katatapos lang natin mag-dive mga kabrader at ito lang yung huli natin. Ayan, may ilak tayo at saka midnight snapper, tsaka ito yung ano, yung snapper na ewan ko ano to. Basta snapper. Tapos may huli tayong mga ano, oh, mga apat na pirasong mulmul. Kumuha tayo gawa ng pang-ulam natin. Hindi pa man bawal dito sa amin to mga kabrader, kaya kumuha lang tayo ng apat na piraso para pang-ulam. Tsaka ito pang-ulam natin to mga kabrader. Hindi ko na lang isasama sa video to mga kabrader para iwas bash tayo. Tapos ito oh. Ayos, jackpot tayo ito mga kabrader. Panoorin nyo na lang kung paano ko nahuli to mga kabrader, tong tatlo na to. Ayos to. Sige, paalam na muna.
At ito nga kabrader yung unang huli natin mga kabrader, oh. Isang ano, snapper. Hindi natin nakuha ng video kabrader yung paglapit gawa ng biglaan. Pagsilip ko dyan sa bato na yan ay sumugod agad siya kabrader. Hindi na natin agad na open yung camera. Yung pagtingin natin ay naka-off pala yung camera mga kabrader. Kaya ito na lang nakuha ng ating mga video. Ayan, isang snapper. Ewan, comment nyo na lang mga kabrader kung anong tawag sa snapper na yan mga kabrader.
Hindi pala nakabukas. <laughs> Hindi pala nakabukas ang camera natin kabrader. Late na, hindi na kita ng video. Oh, sayang. Red snapper. Hindi ata kabukas ang video natin mga kabrader, sayang oh. Late ko na nakunan. Hindi na ako na yung mismo paglapit. Ayos.
At dito kabrader, oh, muli tayo ng dive. Binalikan natin yung bato na yun mga kabrader. Bago ang lahat mga kabrader, ano, shoutout nga pala kay Onin the Explorer yan. Shoutout sa'yo sir, Onin the Explorer yan. Shoutout sa'yo sir. At dito mga kabrader, oh, binalikan natin yung pinagpanaan natin ng snapper kasi may napansin tayong midnight snapper dyan na nakatago sa bato. Kaya inikutan natin yung bato mga kabrader. Nagtago talaga tayo kabrader para ma-surprise attack natin siya. Ayan, ikutan natin yan mga kabrader at nung saktong silip ko mga kabrader ay nakita natin. Ayan mga kabrader, oh. Ayan siya oh. Lalabas pa sana, tatakbo na sana. Pinahabulan natin kabrader at yun. Nadali natin siya kabrader. Ang ganda ng tama niyan kabrader sa ulo. Kaya hindi na rin siya nakapanlaban mga kabrader. At muli mga kabrader, ano, maraming salamat nga pala sa suporta nyo sa aking channel. Sana ay patuloy kayo mag-subscribe at mag-share ng aking mga video.
Ayos. Midnight snapper mga kabrader.
Oh. Ayos to. Midnight snapper. Oh. Nakadalawa na agad tayo. Ayos.
At dito ka brother sa di kalayo ano, nakapansin tayo ng ilak ka brother. Ayan oh, sumugod agad siya ka brother at yun. Nadali natin yung ilak na yan ka brother. Ang ganda ng tama ka brother. Nag-ikot-ikot, umikot-ikot na lang siya ka brother. Gawa ng nadali yata yung buto niya ka brother. Ayun oh. Ang ganda ng patama sa kanya, wala, hindi siya naglaban. Basta talaga nabali ang buto ng isda mga kabrader, hindi na yan makakapalag. Kaya another jackpot na naman tayo sa araw na ito mga kabrader.
Ayos. Kadali tayo ng target natin talaga. Ilak talaga target natin dito. Oh. Ano, 1 kilo. Ayos.
At ito ka brother, oh, nag-dive ulit tayo. Ang target naman natin ito ka brother ay yung ano, yung mga labahita na maliliit na yan mga kabrader. Yung surgeon fish na yan mga kabrader, oh. Pang ulam-ulam natin yan mga kabrader. Yan, nadali yan. At pasensya na pala mga kabrader kung hindi ko na sinama yung ibang mga pinana natin, hindi natin nasama sa video mga kabrader, gawa ng hindi maganda yung pagkakakuha ng iba kabrader. Ito lang talaga yung magandang kuha kabrader, kaya ito na lang yung kinuha natin, sinama natin sa video.
Harvestin na natin to guys. Pag ulam-ulam dito, sayang. Surgeon fish, masarap to pang ano, pang pirito. Yan, harvestin na natin kahit maliliit. Ayos.
At dito mga kabrader, oh, sa muling pag-dive natin kabrader, ay ano, medyo malakas na ang current ng tubig mga kabrader, kaya nung pinana natin tong isa na to mga kabrader, hindi natin tinama ay umuwi na rin tayo kabrader. At muli kabrader, ano, maraming salamat sa suporta nyo sa aming channel at sana ay patuloy pa kayong mag-subscribe at mag-share ng aming mga video. At hanggang sa muli mga kabrader, pansamantala tayong magpapaalam na muna at subaybay na lang po sana sa susunod naming mga video mga kabrader. At maraming maraming salamat kabrader at mag-ingat lahat kayo sa inyong pagdadive. Sige na muna at paalam na. Bye bye.